So, about sa team ko ngayon, nakakagulat na sobrang lakas ng synergy namin kahit na bagong buong team lang kami. Familiar ako sa mga teammates ko pero ngayon ko lang talaga sila nakasama. Pero lang si Coops. Si Coops lang yung nakata- nakalaro ko na matagal na. Ito, coming into Rampage, kakabalik ko lang, sobrang <laughs> napapawaw na lang talaga ako sa mga nangyayari. Hindi pa nga, hanggang ngayon na, napapatanong pa rin ako na seryoso, mag-Rampage kami. Parang kakabalik ko lang ah. Kasi <laughs> reason nga kung bakit nawala ako, um, bali I retired last year probably, wala namang makakapansin. Hindi naman ako <laughs> masyadong um, highlight sa sa community. Um, pero yung salary talaga <laughs> before, kasi hindi ko lang ginagawa to just to pass my time or gusto ko lang yung i-pursue yung dream na manalo, makaabot ng Worlds kahit sino naman player, dama yun. Pero at the same time kasi nasi-shoulder ko yung ano, yung kailangan ko tulungan yung pamilya ko, kaya last year I had to quit because of the player salary and work on something na makakatulong talaga sa pamilya ko. Pero this year, nagulat ako nung nabalitaan ko, laki na raw ng salary ng mga player. Tapos kahit natatalo, ganun, may salary pa rin na matino. Eh, at, at the time, wala rin akong trabaho, nakakaalis ko lang, kaya napabalik ako. And eto na ako ngayon, ang weird na ten zero kami, tapos waiting for finals na lang sa Rampage. Hindi, wala akong regrets dahil nako-continue ko yung dream ko at the same time na stable na yung ano, financial ko.